Magtutuloy-tuloy po ito na magiging sustainable po siya hanggang sa dulo ng taon.
Oo, oo.
Kasi baka po iniisip po ng iba na ano lang, one-time thing na, oy, baka trend lang to, makisali tayo. Pero baka meron din po kasing iba, hindi naman po malabo na may napanghihinaan po ng loob.
Oo. Oo.
Opo, kaya nga po sabi ko nga tuloy-tuloy yung kalampag natin at makikita nyo naman yung galit at ngitngit ng tao. Kaya for example, um, sinasabi natin, ini-encourage natin na kailangan yung ah, <clears throat> I C I at saka itong ombudsman, itong ah, Senate Blue Ribbon, eh tuloy-tuloy yung kanilang pagdinig at sana maging as transparent na makita ng tao yung resulta.
Oo. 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 Oo.
So kada resulta, meron tayong kumbaga ah, achievements o mayroong nakita yung taong nagawa.
Oo.
Pero agree rin po ako na talagang pag walang nakita yung tao, baka mag, mas ma, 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 ma-boring sila o sabi nila wala namang mangyari dyan. Kaya nga po yung aming movement ay nagbigay ng taning na one hundred twenty days na sana merong resulta dito nga sa ipakulong, i- ibalik at ipakita na aming tinatawag, no? So hopefully within one hundred twenty days may makita na tayong makulong, may makita na tayo na pera na, na maibalik para makita yung resulta. Kasi ngayon I, I understand there's about five, five billion or more na na freeze na o na na seize na assets. So sa akin, pag tuloy-tuloy yan, makikita na talagang napakalaki pala nito na dapat ibalik sa gobyerno.
Oo. So kailan po nagsimula yung countdown ninyo na one hundred twenty days?
Ah, mula po nung ano, nung nag-manifesto kami nung October one po. So sabi nga namin by, ah, by November thirty, although hindi pa abot yung one hundred twenty days na yon, dapat yon kasi mga, I think mga sixty days pa lang yon kasi two months yon, no?
End January.
October, November.
Oo.
So ang ano namin siguro naman kung by sixty days, may, although alam namin hindi pa naman maku- makakamit yung buong resulta na gusto namin, pero dapat by sixty days makita na namin na maganda yung usad ng, ah, ng investigasyon, maganda yung usad ng mga nangyayaring mga forfeiture, et cetera na, sa ating gobyerno. At ah, bigyan ko ho kayo ng example. Sabi ko nga, um, maganda naman yung panukala ni Congressman Leviste na ah, pwede namang i-cut na yung budget ng ano ngayon, D P W H, yung existing nila for twenty twenty-five, mag-saving sila ng mga twenty percent or thirty percent, which aminado naman si Usec Bernardo nung nasa Senado siya, napupunta sa corruption. Bakit hindi natin tanggalin yan? Eh, napupunta pala sa corruption yan eh.
Oo.
Para yun eh mabawasan na kaagad sa ating kaban ng bayan at uh, kumbaga yung gastos na yon, either we put it on savings para hindi tayo umutang or ilagay natin sa medyo mas nangangailangan na sektor or departamento ng ating uh, gobyerno.
Oo.